Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Hanggat sa tingin ng Israel ay hindi pa sila nakakabawi sa ginawa sa kanila ng grupong Hamas, ay siguradong hindi pa matatapos ang bakbakan ng dalawang magkalaban simula pa noong panahon ng Biblia. Para sa Israel, hanggat hindi nauubos ang grupo ng Hamas, ay paulit-ulit lang ang mangyayari na pag-atake sa kanila. Naging mabigat na leksyon na sa Israel ang nangyari noong October seven, kung saan ay naging failure talaga ang kanilang intelligence gathering nang hindi nila natunugan ang pagpasok ng kanilang kalaban sa kanilang mismong teritoryo. Walang mag-aakala na mangyayari yon sa bansang Israel na kilalang magaling sa pag-iispiya at pagkalap ng mga impormasyon hinggil sa plano ng kanilang mga kalaban. Gaano man karami ang mga nananawagang itigil na ng mga Israelita ang ginagawang opensiba sa loob ng Gaza dahil marami ng mga sibilyan ang nadadamay. Pero mukha yatang malayo pang mangyari ito dahil kahit mismo ang Hamas na ang nagsasabing kakatayin nila ang mga bihag sa oras na lulusubin sila ng mga sundalo ng Israel ay hindi natitinag ang Israel sa bantang ito ng kanilang kalaban. Suportado ng malalaking bansa lalo na ng Estados Unidos ang ginagawang pagpulbos ng Israel sa Hamas dahil para sa kanila ay nararapat lamang na depensahan ng Israel ang kanilang bansa sa peligro at karahasang dala ng mga Palestinong Hamas. Sa pagpasok ng ikasyam na araw ng labanan ay makikita ng dumadami ang mga military personnel at kagamitang pandigma ng Israel sa kanilang mga borders. Ngayon ay mas pinalawak pa ng Israel ang ginagawa nilang pagdurog sa mga nakatayong building sa Gaza na pinaniniwala ang pinagtataguan ng mga kalaban. Hindi pa tiyak kung kailan pero sigurado raw na mangyayari ang isang ground invasion o pagsalakay ng mga sundalo sa loob ng Gaza para mas mapadali ang paglikida o paghuli sa mga natitirang kalabang Hamas na hindi natutoda sa mga airstrikes na ginagawa ng Israeli Air Force. Nitong nakaraang mga araw ay naghulog mula sa himpapawid ang Israeli Air Force ng mga leaflets na naghihimok sa mga sibilyan sa Gaza na lumikas na sa kanilang mga bahay at tumungo papuntang timog na bahagi ng Gaza kung saan doon ay ligtas sila. Isa lang ang ibig sabihin nito. Ito ay papalakasin pa lalo ng Israel ang kanilang kampanya laban sa kanilang kalaban. Tinatayang aabot sa masobra isang milyon katao ang maiipit sa gagawing ground invasion ng Israel para durugin at pulbusin ang Hamas.
Putol na ang linya ng tubig at kuryente sa loob ng Gaza na pinagtataguan ng Hamas. Paubos na rin daw ang lamang medical supply ng mga hospitals. Sa sitwasyong ganito sa loob ng Gaza, ay hindi malayong malapit na ang katapusan ng Hamas dahil unti-unti na silang pinapahirapan ng Israel at ihahatid na sila sa kanilang pinal na destinasyon sa oras na mapasok na ng ground forces ang kanilang lugar. Siguradong may malalagas din sa tropa ng mga sundalo, pero maliit lang ito kung ikukumpara sa magiging bilang na casualty sa panig ng Hamas sa oras na hahantingin na sila isa-isa sa loob mismo ng kanilang balwarte. Isa rin sa rason kung bakit ginagawa ito ng Hamas sa Israel ay dahil sa gusto nilang makaladkad ang iba pang mga Arab nations na pumanig sa kanila at kalabanin ng Israel. Pero sa ngayon ay wala pa silang nakukuhang karamay na handang samahan sila sa kanilang laban maliban na lang sa patagong suporta ng Iran sa kanila. Pero hindi pa naman nawawala sa kanilang katinuan ng Iran, Syria o Lebanon para direktang ipaalam na gusto nila ring labanan ng Israel dahil alam nila kung gaano kalakas ang kanilang makakalaban na siguradong magbibigay sa kanila ng malaking problema kapag nagdeklara sila ng giyera dito. Hindi nakakakuha ng simpatya ang Hamas mula sa mga nasyong may katulad nilang pananampalataya dahil sa alam din ng mga ito kung sino ang nag-umpisa ng gulo na siyang pumukaw sa galit ng mga Hudyo. Ikaw, ano sa tingin mo ang mangyayari sa oras na pasukin na ng mga sundalo ng Israel ang mga kalye ng Gaza?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.